You, tiradas boss dito mga boss. E X P lane na naman tayo. Zilong na naman yung ginagamit natin mga boss. Gusto ko sana mag-golden mga boss. Kaso mga M M kaming kakampi mga boss. Kaya, eh na, tayo na nag-adjust dito mga boss. Uh, kara ko dito yung uh, Yuzhong. So sigurado mapalaban tayo din malakas yung Yuzhong mga boss. At parating tayo dito. Ah, nakaganda sa mga kakampi ko mga boss, mabilis silang mag-rotate mga boss. Ah, uh, from top to bottom or no, bilis nilang ikutan yung mga kakampi nila. So ayan dito, napalaban tayo dito sa uh, Yuzhong natin kaharap sa E X P mga boss. Dito ay nabayan ko sana yung Little Crab kaso nag-ulti yung uh, roamer namin. Ayan dito tayo napadpad sa uh, boat lane. So yan, naka-assist tayo dito mga boss at pauwi tayo sa ating linya. Huwag nating hayaan na uh, malibreng yung kalaban natin na basagin yung tore natin. So dito muna ako sa mid lane mga boss at punta ako sa top lane. So dito, damang clear lang ako at tamang play safe lang. So dito nag-ulti na naman yung kakampi ko dito. So makakuha tayo ng dalawa mga boss. O, gandang trade na yan mga boss. Kahit na naiwan natin yung linya natin, uh, dalawa pa rin yung nakuha natin mga boss. Dito may veil dito. Da, napalalim ako dito mga boss kaya nabigyan tayo. O yan. Pero uh, hindi naman tayo papayag na walang trade yung buhay natin mga boss. O dito may nag-asim na naman dito ang laban namin. Pumasok. So, nakadalawa na naman tayo mga boss. Dito sa mid lane, gusto ko sana i-clear yung mm, mga minions dito. Kaso may Yuzhong. Mm, kulit ng Yuzhong dito mga boss. Pero marami naman kami. Walang makunat sa marami kahit na mapitas naman tayo. Importante nakatulong tayo sa kampi. So dito mga boss, ah, nag-clash dito sa may uh, Lord. Ah, diretso na naman kami sa tore. Basag tayo ng tore dahil may ito yung mga isa sa goal natin sa mga Zilong user o kahit anong hero. Ito, umuwi ko dito mga boss. Eh, nakita ko yung uh, M M ng kalaban mga boss. Uh, nag-push top lane. Kaya huwag din eh, kung hayaan na ma, ano yung tore namin. So dito, inabangan ko yung M M nila mga boss dahil kita pa yun na dito lang sa top lane. Dito gusto ko sana mag-clear ang minions kaso biglang nag-ulti at napadpad ako. Parang may bonus yun ah. Kunti na lang yung buhay. Nakiis ko yung minions ng kalaban at meron pang kasama. Sama pa yung uh, E X P laner nila, yung Yuzhong. At yun, nakita ko naman yung M M ng kalaban. Andito na naman, ang kulit.
Pero hindi naman tayo papayag na walang ano, trade yan. So, killing spree na naman tayo mga boss. Dito, tamang uh, patience lang tayo dito sa damo mga boss. At ikiis lang natin yung mga kunti na yung buhay. Yan. So, naka-assist na naman tayo ng dalawa. At yung Natalia nila mga boss, nandun lang sa bot lane, nakipag one v one sa sun. At may kasama pang Lord, kaya nabigyan. So dito, turi na naman yung babanata natin dito mga boss. Hell, malapit na to sa katotohanan. So, kahit na uh, mahina pa yung signal ko dito mga boss, biglang mag, ano, yung ping ko, grabe, almost mag two hundred plus. So dito na palalim ako dito mga boss, kaya yan, grabe, nabigyan tayo. Pero ito na, tapos na.